Pinaiimbestigahan ng Iloilo City Council ang presensya ng mga foreign nationals sa ilang subdivision sa lungsod na posibleng mga illegal immigrants na sangkot sa mga illegal na gawain. Sa ginanap na sesyon ng Iloilo City Council nitong Miyerkules, inaprubahan ng konseho ang resolusyon na nagpapatawag ng investigasyon in aid of legislation sa mga illegal immigrants at kanilang illegal na aktibidad sa lungsod. Nagpahayag ng kanyang pagkabahala si Iloilo City Councilor Romel Duron sa mga illegal na krimen na kinasasangkutan ng mga illegal immigrants kagaya ng human trafficking at cybercrimes. Anya, may natanggap siyang mga reports sa pagrami ng foreign nationals sa ilang mga subdivision sa lungsod na karamihan ay mga Chinese nationals. Dagdag niya, kailangan gumawa na ng hakbang ang lungsod habang maaga pa upang mapigilan ang anumang illegal na gawain ng mga illegal immigrants. Ito rin ay kasunod ng investigasyon ng Senado sa mga POGO farms sa bansa.
Oo.
Nakatakda namang imbitahin ng konseho ang kapulisan at ilang mga ahensya ng gobyerno kagaya ng Bureau of Immigration, Department of Trade and Industry, Department of Labor and Employment, pati na ang mga Homeowners Association sa lungsod sa gagawing investigasyon. Sir Mike, Sir Lawrence?
Yung binabanggit mo na mga foreign national at karamihan kamay mga Chinese, wala pa ba kayo namomonitor dyan na baka meron na rin mga POGO operators dyan?
Wala pa po. At saka nung nakaraang
Eh marami na rin mga malalaking gusali dyan sa inyo, kahit sa labas ng syudad ng Iloilo, marami na rin, Emmy.
Yes po, Sir Mike, no? Actually, mga ilang araw lang din ang nakalipas nung nagpalabas ng statement ang Police Regional Office 6 na walang POGO Farms na na-monitor dito sa Western Visayas. Sa kabila nito, eh, hindi rin naman na nagpatumpik-tumpik pa ang Iloilo City Council sa pag-imbestiga ng itong mga illegal immigrants. No? Katunayan, may isang subdivision na na-mention si Councilor Romel Duron na may mga foreign national daw na hindi marunong mag-English at ito ang isa sa mga...
Nako, ganyan na ganyan yun doon sa may Porac, Pampanga at saka yung sa may Bamban, Tarlac na nadiskubre na mga kwa, na mga POGO.
Yes. Kaya nga, Sir Mike, no? At saka gusto rin na imbestigahan ni Sir Councilor Romel Duron kung may mga trabaho ba sila na ginagawa or may mga employers ba sila, at saka itong specific na subdivision dito sa lungsod, kung ilan ba ang mga foreign nationals dito at bakit nakapasok sila dito, no? Mismo si Mayor Jerry Treñas ay nagpalabas din ng kanyang statement noong nakaraang araw na hindi siya pabor sa pagpasok ng POGO Farms dito sa Iloilo City, at may na-mention na rin siya, no, Sir Mike, na may mga offers, no, na natanggap ang lungsod pero hindi sila pumayag. Kaya ito rin ay isa sa mga prioridad ng Iloilo City Council, especially na may pagpapatuloy ang investigasyon ng Senado sa POGO Farms dito sa Luzon at ilang bahagi ng bansa, Sir Mike.